Mga laro mga idol, ang ipapakita ko sa inyo ang laban ni JB SUCAL versus RJ Gracia na ginanap sa Baculod, Lanao del Norte. Ayan mga idol, tira ni RJ Gracia. Ayan ha. Tira 4 si RJ. Tingnan natin ha. Medyo mahirap ang preparasyon kaya pinaikot ni RJ para sa 5 sana. Kaya lang mga idol, kumubli ang pamato sa 9 at saka sa 6. Ayan, ginamitan ni RJ ng Champkyo. Tira, kombinasyon sa 8, hindi pumasok. So ngayon mga idol, ito na ang pagkakataon ni JB na makaganti. Tingnan natin ang tira 5 ni JB. Pumasok, ayan. Ang ganda pa ng pagkapreparasyon sa 6. Tingnan uli natin ang tira ni JB sa 6. Pumasok pa rin para sa preparasyon sa 7. Medyo alanganin, no? Ngayon tingnan natin kung paano preparasyonan ang 8. Ang galing, piniktusan lang. Pinitik ni JB SUCAL ang 8 mga idol. Tingnan natin kung papasok. Ayan, ng highway talaga sa gilid ng misa. Tira 9, ng highway pa rin sa gilid ng misa mga idol. At napa-sport na lang si RJ dito mga idol.